Ayan, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga katoks. Ayan. So, ngayong araw mga katoks ay napakasaya natin mga katoks dahil mayroon tayong blessing na dumating sa buhay natin. Ayan. At pinakaunang-una sa lahat, nagpapasalamat talaga ako kay Lord. Ayan, dahil sa pagbigay sa akin ng opportunity at pagbigay sa akin din ng lakas na magawa ko yung mga dapat kong gawin para sa pamilya at saka sa mga nangangailangan sa akin. So ayan mga katoks, ano, ngayong araw ay mayroon tayong natanggap na biyaya mga katoks. So ayan, sumahod na tayo mga katoks sa YouTube. Ayan. So dahil na sumahod tayo mga katoks at hindi naman sa ganong kalaking sahod, at least nagkaroon tayo ng sahod mga katoks at nagpapasalamat talaga ako. So maraming maraming salamat pala muna sa mga tumulong sa akin at naabot ko tong ganito mga katoks. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan kay April Joy. Ayan, siya yung pinakaunang na nag-edit ng aking video noon mga katoks. At maraming maraming salamat din kay Paring Sai. Ayan, Cyrus. Ayan, so siya yung gumawa ng aking YouTube channel. At maraming maraming salamat din kay Paring Asaula. Ayan, so tinulungan niya ako dati sa mga aayusin dito dati kasi maraming aayusin mga katoks sa paggawa mo ng channel. So marami kang aayusin. Mga sa tax, ayan, tinulungan ako ni Paring Sao. Ayan. Maraming maraming salamat din kay Sir Mark. Ayan, so na pinayagan ako ngayong araw na to na maibigay itong aking munting pasasalamat sa ibang tao. Ayan. So Sir Mark, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat din sa aking pamilya na nagmamahal sa akin. Ayan, at nagsusuporta yon sa misis ko, sa mga anak ko. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana ay huwag kayong magbago. Ayan. At sana maging mabait kayo mga anak. Ayan. At sa mga kumpare ko na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko na iisa-isahin. Ayan. Sa inyong lahat, sa mga supporter ko dyan, sa mga laging nanonood sa akin, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So gagawin natin yung best natin mga katoks para maging masaya kayo sa video natin. So kahit minsan lang tayo makapag-upload, basta mahalaga ay mayroon tayong video. So dahil may sinahod tayo mga katoks at may blessing na binigay sa atin. So ayan, ibibigay din natin mga katoks sa ibang tao yung ibang natanggap natin na biyaya mga katoks. So ngayong araw ay may pupuntahan kaming lugar. Ayan. So andito ako ngayon sa gubat mga katoks. <laughs> Ayan. So ipapakita ko sa inyo yung ilog dito. Ayan oh. So ayan yung ilog mga katoks. Ayan. At ito yung ating Grocery at saka bigas mga katoks. So yan ang bibigay natin sa bagong nakilala nating tropa dito mga katoks. So mga katutubo yung naging tropa natin dito. Titignan natin yung buhay nila, kung paano sila nabubuhay sa isang araw. Ayan. So kinausap ko sila noong nakarang araw na bibigyan ko sila ng ayan na nga, ng pasalamat at grocery nga para sa pang-araw-araw din na nga kailangan mga katoks. So mahirap din sila mga katoks kasi hindi nila alam kung saan nila kukuhain yung araw-araw nila na pagkain. So lagi silang nasa bundok mga katoks. Kaya ayan, sasamahan natin ngayon sila kung ano yung buhay nila doon sa bundok at makikita natin mga katoks kung ano yung magiging adventure natin doon mga katoks. So tara na mga katoks, samahan nyo ako. Ayan, at para makita nyo rin yung mga naging bago nating katropa. Ayan. So ayan, papunta na tayo doon sa kanila mga katoks. Ito, bigat na yung dala natin. <laughs> Ayan. So ayan, nandito yung lugar nila. Ayan, uy, mga tulog pa yata. Tulog pa yata sila mga katoks. So andito yung bahay nila. Pag dati mga katoks namimingwit kami. So nakikita na namin to sila dito. Kaya ayan, pupuntahan natin sila mga katoks. Gugulatin natin. Opo. <laughs> Ay, mga tulog pa sila. Ayan. Uy. <laughs> Andito na sila. Good morning.
Good morning.
<laughs> Uy. <laughs> Eh, tulog pa sila, nagulat. <laughs> Ayun yung isa. <laughs> Ano na? <laughs> Gising na. Ayan, nandito na tayo mga katoks. <laughs> Nagulat sila, tulog pa sila mga katoks. Ayan. So ibibigay muna natin to. Ayan, oh, tanggapin nyo muna tong aking munting pasasalamat. Ayan. Ayan. So, ayan na, mga katoks sila. Napakasimpleng buhay dito. So, ito yung ano, ilog mga katoks. So, dito sila, no, nagtatanim-tanim sila dito. Kapag ganitong panahon na medyo maganda na yung panahon, dito yung pinakabukid-bukid nila na tinataniman. Ayan. So, yung bahay nyo talaga, saan talaga?
Sa Eram po.
Sa?
Sa Eram po.
Sa taas?
Kabalan. Kabalan.
Ano yan? Binigay ng gobyerno or kay sa inyo lang talaga?
Lupa po noon.
Ah, okay.
Galing pa sa ninuno.
So ito, hindi nila to talaga lugar. Pumupunta lang sila dito mga katoks pag nagtatanim sila. Doon may mga taniman sila doon sa unahan. Ayan.
So ayan, ano, mag-init sila ng tubig, magkakape muna kami. Ayan. So ayan, ano, nagluto sila ng sinaing. Kain muna kami bago pupunta kami dun sa kanilang silo. Ayan. And so budol fight daw kami. Ayan. <laughs> Ayan sila, oh. Ayan, so apat yun mga tropa, oh.
Hi.
<laughs> Ayan. Ayan.
Oh, ano?
Dali.
Kainan muna daw bago gumala sa gubat. Ayan.
Bago tayo gagala po ay tayo mag-almusal para may lakas po tayo.
Oo. <laughs> Para may lakas. Kasi medyo malayo-layo yung lalakarin natin. <laughs> Ayos, ayos, adventure.
Yeah. Oh, shout out kay pa.
<laughs>
Shout out para kay Taka mo.
Oh.
Shout out para sa ano nanonood sa ano nakakilala sa akin.
Ayan. <laughs> Ayan, oh. Kainan mo na. So makikikain din ako sa binigay ko. <laughs> Ayan.
Mag-shout out ako sa ano, mga tropa.
Ayan, sino?
Doon, taga dun sa amin, buddy.
Ayan, oh, shout out daw sa mga kakilala niya, oh.
Shout out sa kay ano,
Pakyas.
Takya, kung sana nandito siya. Di nakalobir din sana.
Ah, <laughs> oo nga. So sa sunod, baka makasama natin siya. <laughs> Ayan. Tropa, oh, makikikain din ako. <laughs> So, ayan. Nagagayak na kami, mga katoks, at paalis na kami. Ayan. Pupunta na namin mga katoks yung silo nila. Titignan natin kung may kuha sila.
Tara, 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 tara.
Ayan.
Bilis.
So, magdadala tayo ng jacket. Makati daw doon. <laughs> Ayan. <laughs> So, dito kami dadaan. Papasok. Ayan. Nakikita nyo mga katoks, napakalaki ng mga puno dito. Ayan.
Kaya masarap kawilan.
Oh, dam pala to. Dito kinukuha yung mga tubig, inumin ng Subic. Ayan. Marami rin sigurong isda dito, no?
Marami sila dito ah.
Ayan, oh. Ganda, oh.
Malalaking dalag dito.
Ayan. Ganda. <laughs>
Marami namimingwit dito.
Ah, may namimingwit din dito. Lalaki siguro isda dito. <laughs>
No.
Grabe, mga kahoy, lalaki. <laughs> Eh, may nadaanan kami dito na ano, mga katoks, oh. Libas, ayan, libas bundok. Ayan, oh. Pampaasim to sa mga lutuin. Ayan. Kain natin itong isang dahon. Tikman natin. Ayan. Yung pula na yan, yung kanyang talbos, yan ang ginagawang pangpaasim. Tikman natin to.
Yun, asim. <laughs> Asim. Yan, tropa. <laughs> Dala-dalang saltik, ayan. Sana makadali kami ng ibon para pang ulam. <laughs> Ayan. Yun, tingnan daw namin tong magandang paliguan dito. Ayan.
Magaganda yung mga kahoy dyan.
Ah, ito pala. Ang ganda oh. Ang ganda ng lugar. Grabe. Wow.
Ha?
Ang ganda. Ah, sarap maligo dito.
Medyo madulas po.
<laughs> Madulas?
Medyo madulas.
Ah. Ayan. Ang sarap. Ah, lamig ng tubig. Woohoo. Ay, madulas nga. <laughs> Ganda. Sarap maligo dito. <laughs> So, itong papunta ron, yun yung kinukuha na ng inuming tubig ng Subic. Yung sa may dulo doon. Ayan. Sarap maligo. <laughs> Ayan. Ito, ginugulay din yan ng ano yan eh, labong, di ba? Ah, dito sila pumapasok pag nagka-camping.
Oo. Yan, mga forward yun.
So ayan, may mga pumapasok daw dito, mga katoks, para mag-camping.
Kahapon din.
Ah, pumunta sila kagahapon. So may pumunta daw dito kagahapon. Yan, so minsan sila din nag-guide. Minsan kayo din nag-guide, no? Papasok dito. Ayan. May pinaglutuan nga dito, oh. So sa
Dito tayo, medyo maganda rito.
ano tawag dito sa inyo? Bulo sa amin tawag dito eh.
Ah, bulo oh.
Bulo, yan. So dyan sila nagsasaing. Ayan. The best, ang ganda. Ito yung camping area. Ayan oh. Ay. Yun. So dito sila nagka-camping oh. Ito yung camping area dito sa Subic. Ayan. Nagluluto-luto sila dito. Ayan.
Ayan, may mga naiwan pa silang ano, lutuan. Yun oh. Ah, yan pala yung mga pinaglutuan nila oh. Ang galing. Ah, parang team building dito ginawa nila oh.
Mm.
Parang may game sila oh.
Oh, may games.
Oo.
Pag natalo daw, ano daw dyan.
Ah, ang galing.
Mm.
Tapos may mga tulugan sila dun. Ganda dito. The best.
Ha?
The best dito. Ang lalaki ng mga puno oh. Ayan oh. Ah. Grabe, ang sarap sa pakiramdam. Ah. Ito mas malaki oh. Grabe. Di ba yung dagta niyan, pwedeng pa apoy?
Oo.
Pang apoy yung dagta nito eh. Tawag sa amin ito, lawaan oh. Lawaan to, di ba? Hindi.
Oo, lawaan niya ba?
Ah. Ayan oh. Itong dagta nito. Ito. Pwede pang ano, panggatong. Ginagawa namin to dati ano eh. Ilaw sa gabi. Yung dagta nito ilalagay mo sa ano ng nyug ba? Bao ng nyug. Tapos sisindihan mo. Oo. Laki, puno. So ito na si tropa. Ayan.
Dito tayo guys sa ano. Punta natin yung bitag natin.
Bitag natin. Ayan.
Dito may area tayo na ano dito eh. May area tayo na pupuntahan dito na may bitag.
Ayan. Tara.
Hey guys.
<laughs> Ayos.
Ano guys. Mga sundalo.
Dito sila. Oh, mga sundalo pala eh.
Dito nagtuturo sa mga sundalo.
Ah. Mga sundalo pala yung nag-ano dito.
Tuturo.
Ang galing, no? Tapos para ano, mga survival to, mga ano nila pinag-aaralan dito kasi pagluluto sa ano, kawayan.
Oo. Pagpadingat sa buho.
Mm. Grabe, ang bundok dito, ang laki, ang ano. Grabing mga kahoy, ang lalaki.
Ating daan guys ay
Yan, dito tayo dadaan.
at bali ito na yung papasok sa ating bitag.
Ating silo. Ayan.
Maraming salamat sa panunood mga katoks, please panoorin ninyo ang part 2 para sa Catch and Cook Labuyo or Wild Chicken at Boodle Fight kasama ang mga tropang katutubo. God bless sa ating lahat.
Sumot na tayo dito.